Patuloy naman ang pag-inspeksyon ng I A C T para mahuli ang mga pasaway na pampublikong sasakyan sa kalsada. Si uh, Luisa Erispe sa detalye live. Rise and Shine, Luisa.
Rise and Shine Aljo, Rise and Shine Pilipinas, tuloy-tuloy nga ang isinasagawang surprise inspection ng Interagency Council for Traffic o I A C T. At ngayong umaga, dito naman sa kahabaan ng E. Rodriguez, Quezon City, naniket at nanghuli ng mga pampasaherong sasakyan ang I A C T. Matapos makatanggap ng mga ulat na maraming lumalabag na pampasaherong jeep sa kahabaan ng E. Rodriguez ngayong umaga, maraming mga driver ng traditional jeepney ang natikita ng I A C T. Ang dahilan pa rin ng mga pasahero, ang dahilan pa rin ay ang pagpapasakay ng mga pasaherong walang face shield. At dahil nga kahit araw-araw na ang operasyon sa Metro Manila ay marami pa rin nahuhuli, dismayado ang I A C T dahil iisa at iisa ang palusot ng mga driver kapag nauhuli. Hindi nila napansin na pagsakay ng pasahero, wala itong suot na face shield. Pero giit ng I A C T, hindi yan lulusot. Base kasi sa Memorandum Circular Number twenty twenty dash two one eight five, responsibilidad ng mga driver na siguraduhin lahat ng sasakay ay may suot na face shield. Isang libong piso ang multa ng mga first offender o sa unang paglabag sa health protocols. Patuloy pa rin naman ang paalala ng I A C T sa mga driver na maging mahigpit sa pagpapatupad ng health protocols. Pababain na lang ang mga pasahero kung wala itong suot na face shield. At sa mga pasahero naman, huwag nang ipilit na sumakay kung walang face shield dahil sa sampu hanggang twenty pesos na dapat ibinili mo ng face shield mo, isang libo ang katapat niya na multa sa driver mo. Aljo, sa ngayon naman, kung makikita mo sa aking likuran, pumapara din yung I A C T ng mga sasakyan, ng mga pribadong sasakyan dahil hinuhuli din sa ngayon yung mga driver naman na hindi naka-seatbelt kahit nag-iisang sasakyan dahil patuloy na paalala ng I A C T, bukod sa health protocols ay sumunod din sa batas trapiko. Aljo.
Alright, maraming salamat, Luisa Erispe.